Lakas sa ulan. Baha agad, oh. Lakas ng ulan, guys. Makusog. Ano? Sobrang lakas ng ulan, grabe, oh. Ang bagsakan, ayan na. Baha agad. Ay, naku, grabe. Oh, baha agad. Paano tayo nito magtinda ngayon? Lakas, oh. Baha agad, oh. Grabe. Ang lakas talaga. Na, oh. Ulo na yun. Lakas ng ulan, sobra, oh. Higa-higa lang tayo nito ngayon sa bahay. Hindi tayo makapaglako. Lakas ang ulan. Ayan, baha na. Ulan. Kawawa na naman mga estudyante nito. Basa. Oh, grabe, oh. Yan ang lakas ng boltahe ng tubig doon sa taas, oh. Diba? Talaga ng ulan. Baha agad, oh. Kawawa yung motor. Hindi man lang tinabunan. Ayan, nabaha na, oh. Sa Risa nito, grabe. Apaw-apaw na naman to sa Risa, oh. Tingnan mo naman, oh. Ay, naku, Diyos ko, yung mga bata, oh. Basang-basa, kawawa.
Grabe, oh. Kuya, basa, oh. Awa, oh. Yan ang hirap talaga kapag yung bigla yung ulan, oh. Tinan mo naman, oh. Ultimo bato, tinatangay, oh. Grabe. Ano talaga, isang buhusan lang talaga ng ulan, ay, oh. Tinatangay yung bato, oh. Galing doon sa taas. Lakas, eh. Naglunop-lunop na naman ito ang mga mabababang lugar. Ay, dito sa amin sa bundok, tinan nyo naman, oh. Oh. Wala nang semento sa gitna, oh. Oh, wawa si kuya. Basta, hala, hala. <laughs> Opa. Hala. Ay, sana, oh. Oh. Lakas talaga doon, oh. Lakas ng ano doon, tinatangay yung bato doon. Dayon. Grabe lakas, oy, oh. Grabe. Di nyo tinabunan yung motor, oh. Oh, tinan mo, oh. Naaabot na ng baha, oh. Lakas nitong ulan na to, ah. Lunop-lunop na naman ang risa nito. Oh, lakas, oh. Yan yung tubig na galing sa bundok. Yung damit. Asa pa ako? Ay, lakas eh. Talaga, baha talaga agad, ah. Grabe, oy.
Baha, oh, talaga, oh, grabe, oh. Hala, ay, grabe. Kung magkasalubungan nga yung mga, oh, na, gumulong yung bato. Hala. <laughs> Yung bato tinatangay. <laughs> Lakas ba naman yan? Tinan mo naman yan, oh. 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 Sobra talagang baha kagad dito sa atin, oh. Bundok na nga to, ah. Grabe, oh. Oh, ayan. Ayan pa. Hello. Wawa yung mga estudyante, pitpit, oh. Agoy, kaluoy sa bata. Nako. Wawa yung mga bata, eh, no? Ay, nako. Lakas kasi ng ano. Lakas kasi talaga ng ulan. Grabe. Ah? Tumutulo pa rin dyan? Bye-bye. Kusog ang ulan. Matulog na tayo nito. Siguro din ito, cancel din ang pasok nito. Buti na lang si Amaya di makapasok.
Wala, hindi ko sa umalis?
Ha?
Hindi pa umalis?
Sino?
Maya?
Hindi nga pumasok.
Saan siya?
Ano ba?
Bakit?
Eh, sinat. Itong ano na to, cancel ang pasok nito. Ang lakas ng ulan, no?